Hi guys! Ito po ang iyong channel, Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng iba't ibang mga kutkutin tulad ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo ang mga ganitong video, please subscribe at pahit ang notification bell para updated tayo sa mga bagong videos natin na i-upload. Guys, ang re-repakin natin, peanut brittle. Ang kilo ng peanut brittle ngayong October 2024, 160 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 3x4 para sa 5 pesos. Kailangan lang guys, bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong peanut brittle para hindi siya sumingaw ng matagal at saka makintab tingnan na itong mani pagka i-repack natin kaagad guys. Yan no. Kailangan guys, depende na sa inyo kung magkano ang inyong mga presyuhan at gaano kalalaki ang inyong pagre-repack. Pero itong sa akin guys, palima-limang piso lang to. Kasi bago ko naman to isell, kailangan bibilangin muna natin bago natin isell para makita natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman yan guys bawasan or dagdagan sa ating mga nakabalot. Depende na sa inyong mga lugar kung magkano yung puhunan. At saka kung nandito tayo sa Metro Manila guys, punta kayo ng Divisoria Manila o di kaya sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Hanapin nyo lang mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin. Lahat nito guys, andun to sa mga pwesto ng mga, kailangan doon sa mga nag-wholesale price guys para mas mababa ang ating mga puhunan. Hanapin natin yung mga iba't ibang mga kutkutin tulad ng mga nandito sa ating mga video guys. Marami tayong mga tutorial ng mga pagre-repack dito sa ating channel at saka pwedeng gaya-gayahin nyo rin guys or gawin nyo rin tulad ng aking mga pagre-repack. O ganyan lang kasimple guys. At ang kagandahan nito, bibilhin lang natin to at saka i-repack lang. Yun, pwede na tayo kumita. At saka mabili to sa ating mga lugar guys, yung mga ganitong mga kutkutin.
Haluan natin ng mga gummy candy, mga fish cracker, o iba't ibang mga kutkutin guys. O, tingnan nyo lang dito sa ating channel guys, marami tayong mga tips tungkol sa mga pagre-repack at saka pwede natin pagkakitaan. Kung nasa mga bahay man tayo guys, kung halimbawa meron tayong bintana na pwede natin pagdisplayhan, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Yung tulad ng ganito guys na open lang siya at saka kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Kahit mag-umpisa tayo ng pakunti-kunti lang muna, kung may konti muna tayong mga puhunan lang guys, o mag-multiply din yan. At saka susubukan natin kung alin ang magiging mabili sa ating mga lugar na mga tulad nitong mga kutkutin guys. Itong nirepack natin na peanut brittle, mabili ito guys kasi masarap itong ngat-ngatin or kutkutin sa lalo-lalo matamis tong mani. Maganda guys ang ano nito mga timpla. Lahat dito sa ating channel guys na mga nire-repack natin, lahat yan mga mabibili sa ating mga kababayan. Lalo-lalo yung mga gummy candy. Mabili yan tulad ng may mga dilis, mga sampalok. Yan ang mga top seller natin. Guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at kung magkano ang ating gustong tubo. Itong ating ginagawa, isasabit lang natin to guys sa karton, yung karton ng cake guys. Mamaya makikita ninyo kung paano natin ito i-stapler lang sa karton at saka maganda tingnan. Kung makakagawa tayo ng iba't ibang klaseng mga kutkutin at i-display natin na magkadikit-dikit, maganda tingnan guys. Ayan, itong mga kutkutin guys, mabili ito sa panahon natin ngayon. Hinahanap to ng ating mga kababayan. Ang mga ganitong paninda guys, pag nalaman naman ng ating mga kababayan na may mga ganito tayong paninda, sila na mismo ang babalik at bibili sa ating mga pwesto guys. O, ganun lang kasimple itong mga pagtitinda ng mga kutkutin or pagre-repack guys. Yan oh. Kailangan meron para Mas mabilis natin i-sealed o i-repack. Mas maganda sana kung meron tayong ganyang sealer guys, para mabilis natin maisasara ang mga nire-repack natin at saka hindi siya sisingaw ng matagal. Yan, no? O, yan lang ang ating paglalagyan guys, yan, no? Karton lang yan ng cake. Yung cake na dilaw at saka yung cake na pula na mga nabibili natin pag may mga birthday. O, tatabasin lang natin guys. Hayaan nyo lang na mas mahaba siya. Yung malalaking karton. Pwede bibilhin natin yung mga lalaking karton guys. Bilhin natin mga 20 pesos, 30 pesos. Depende sa laki at saka ganda ng karton. Tinupi lang natin yan yung dalawang tupi yung dulo at saka in-stapler natin. At nilagyan natin ng alambre. Yun, sabitan na. Mas maganda na tingnan yan guys. Yan, oh. Ang pag-stapler naman natin ito, kailangan magkabilang gilid guys. Yan, no, tulad ng ginagawa ko, magkabilang gilid ang pag-stapler para mas marami ang mailalagay natin na mga nire-repack natin. Yan, no, maganda na tingnan. O, ganun lang kasimple ang pagre-repack nitong mga kahit anong kutkutin. O, ganyan pwedeng gayahin nyo rin sa mga ginagawa ko. O, yun lang, napakaganda na tingnan yan. Yan o, haluan natin mga iba't ibang klase mga mani, mga sampalok, dilis, o mga gummy candy. Yan, maganda tingnan yun guys. O, di ba napakaganda na tingnan? Simpleng gawin lang, kahit may mga konti mo ng puhunan tayo. O, pwede natin umpisan at saka mas maganda tayo mismong pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng mga gandang klase. Yan ang mas magandang gagawin natin guys. O, di ba maganda na tingnan yan, no? Maganda yung pagkaka-stapler natin. Yan, ganun lang. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa ating channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong video, please subscribe at gawin nyo rin ang mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!